Ito ay full dragon design. Plain lang po yung likod. Narawood po yung ginamit natin na handle and case. Ayan, mayroon din po siyang handguard. At mayroon din po siyang singsing or tikala. Yan po ay stainless yung ginamit natin dyan. At ito lang po yung blade nito. Isang binastari, 18 inches blade. Ayan, so i-cutting test po natin mga kamaster kung gaano ba ito katalas. Ayan po yung blade niya. Ito nga pa pala yung ating full dragon design. Ayan, so ito po yung order sa atin ni Kamaster Yama Prudenciado ng South Korea. Ayan, so maraming pong salamat sa iyo Kamaster sa pag-avail ng aking mga obra. Ayan, so ito na nga pala mga Kamaster, yung inabil sa atin ni Kamaster Yama Prudenciado ng South Korea. Ayan, so nabubulol tayo ng apelyido ni Kamaster. <laughs> Ayan, so maraming pong salamat sa iyo Kamaster. So ito nga pala mga Kamaster yung design na ginawa natin or in order sa atin ni Kamaster. Ayan, so isang full dragon design. Ayan, so mayroon pong pakpak yung kanyang scabbard. Ayan po yung kinalabasan mga kamaster, napakaganda nito. At ito nga pala yung likod. Ayan, plain lang po yung likod. Ayan, so baliktad tingnan mga kamaster, mayroon po nakalagay dito, Yama, kaso baliktad tingnan. Kasi naka-front cam po ako. Ayan, so marami na naman pong malilito dito sa aking mga design kung bakit daw puro kaliwa yung mga ginagawa kong design katulad ng sa likod ko. Ayan, so lahat po yan mga kamaster ay puro po ang kanan. Bali, baliktad lang po tingnan kasi po naka-front cam po ako. Ayan, so ito na nga po pala mga kamaster, yung in-order sa atin ni Kamaster Yama Prudenciado ng South Korea. Ayan, so dalawa po itong i-shipping natin sa ngayon. At ito naman po i-order sa atin Kamaster Robinson. Ayan, so ito unahin natin mga kamaster, pakita ko sa inyo yung order sa atin ni Kamaster Yama. Ayan, so ito ay full dragon design. Plain lang po yung likod. Narawood po yung ginamit natin na handle and case. Ayan, mayroon din po siyang handguard. At mayroon din po siyang singsing or tikala. Yan po ay stainless yung ginamit natin dyan. At ito lang po yung blade nito. Isang binastari, 18 inches blade. Ayan, so i-cutting test po natin mga kamaster kung gaano ba ito katalas. Ayan po yung blade niya.
Ayan, so napakatalas mga kamaster, gagamitin na lang po ni Kamaster pagdating sa kanya. Ayan, so marami pong salamat sa iyo Kamaster Yama Prudensyado ng South Korea. Ito na po ang i-order, bali i-shipping ko na po ito sa ngayon. Ayan, so napakaganda na ito pang display. At meron din pala itong, ayan, patungan, pinagawa rin sa atin ni Kamaster. Ayan po yung design natin dito, mayroon din nakalagay na Yama. Baliktad nga lang po tingnan. Ayan, may nakalagay din pong Bicol Albay. Ayan, so dito po ito ilalagay ni Kamaster pagdating sa kanya. Ayan, ganyan po yung posisyon nito pagdating sa kanya. Ayan. So napakaganda nito mga kamaster. Pang display ni Kamaster. Ayan, so hindi lang po ito pang display, pwede po pong gamitin mga kamaster. Ayan, so marami pong salamat sa iyo Kamaster Yama Prudensyado ng South Korea. Ito na po, ipapadala ko na po ito sa iyo Kamaster. Marami pong salamat. Ayan, at ito naman po pala mga kamaster yung blade natin na available to nung nakaraan video natin. So ngayon po ay nakursunadan po ni Kamaster Robinson. Ayan, marami pong salamat sa iyo Kamaster Robinson sa pag-avail ng aking obra. Ito po yung dating available natin dito. Ayan, so nakuha na po ni Kamaster Robinson. Ayan, so narabo din po mga kamaster yung ginamit natin na handle and case dito. At plain lang din po yung likod, nakarematchi po siya sa aluminum. Yung lock po natin dito sa scabbard. Ayan po yung design ng ating dragon. So magkaiba yung design natin dito mga kamaster sa ating bibig. Ayan, so yung isa mga kamaster ay dila yung nakalagay. Samantalang ito naman po ay bola yung nakalagay sa kanyang bibig. Ayan po yung pagkakaiba ng kanilang puluhan. Pero halos magkaparehas lang po sila ng design. Nagkaiba lang po sila sa dila at dito po ay bola. Ayan. So ipasilip ko rin sa inyo mga kamaster yung blade nito na order sa atin ni Kamaster Robinson. Ayan. So ito po ay 18 inches blade din po mga kamaster. Isa rin pong binastari. Ayan. So ito yung available natin sa nakaraan. Ngayon po ay nakuha na po ni Kamaster Robinson. Ayan po yung blade niya. Gagamitin na lang din po ni Kamaster pagdating sa kanya. Ayan. Matalas na po ito mga kamaster. Isang binastari, 18 inches blade. So ito na lang po yung available natin dito mga kamaster. Pakita ko rin sa inyo mga kamaster. Ayan, so ito yung ating ginunting Bicol, 14 inches blade.
Ayan, so ito yung ating tiger design. May bungo sa kanyang scabbard. Ayan, so ito na lang po yung natitira natin na available mga kamaster. Ayan, sa mga umu-order nga pala, paantay-antay na lang din po ng mga order ninyo. At ginagawa ko na rin po. Kay Kamaster Juan Michael, ayan, pasensya na po mga kamaster kung medyo natatagalan po ang iyong order, hindi pa po natin nagagawa kasi ayan, so mayroon pa po akong ginagawa. Pero ito, yung isang ginagawa ko pa dito mga kamaster, ayan, mayroon na rin po siyang puluhan. Ito po yung order sa atin ng Kamaster Kenji Abes. Ayan, so marami na pong in-order sa atin si Kamaster Kenji Abes. Ayan, so ito po, ay order naman po siya. Ito, bali yung ginagawa ko naman ngayon mga kamaster pagkatapos ko na ito. Ayan, so ito na yung sinunod ko na ginawa. Ayan, so mayroon na po siyang puluhan. Mayroon na rin po siyang handguard. Ayan, bali di pa po natin masyadong nalilinis yung kanyang blade. Ayan, so at ang kanyang puluhan din po ay, ayan, hindi pa rin po natatapos. Wala pa pong kaliskis. Ayan, bali marami pa proseso yung gagawin natin dito sa kanyang puluhan. Ayan, so ito na po Kamaster Kenji Abes yung order, bali. Ayan, inuumpisahan ko na po yung pinapagawa sa akin. So marami pong salamat sa iyo. At sa mga umu-order, ayan, paantay-antay na lang din po ng mga order ninyo. At ginagawa ko na po ito. So pasensya na po kung medyo natatagalan kasi mag-isa lang po akong gumagawa. So ito na nga mga kamaster, bale ipapadala ko na po ito sa ngayon. Yung order sa atin ni Kamaster Robinson, itong isang binastari natin na 18 inches blade, dragon handle design. At ito naman po yung order ni Kamaster Yama Prudenciado ng South Korea. Ayan, so maraming pong salamat sa iyo Kamaster. Isang full dragon design. At plain lang po, hindi po back to back, plain lang yung likod. Ayan, so maraming pong salamat sa inyo mga kamaster sa pag-abil ng aking obra. Sa mga kamaster natin na walang sawang sumusuporta dito sa aking YouTube channel. Ayan, maraming pong salamat sa inyong lahat. At sa ngayon po ay ipapadala ko na po ito sa inyo mga kamaster sa nag-avail. So pasensya na po again sa mga umuorder na hindi ko pa po nagagawan. Ayan, paantay-antay na lang din po. Maraming pong salamat sa inyong lahat. At sa mga kamaster natin na walang sawang sumusuporta, ayan, maraming pong salamat sa inyong mga kamaster.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.